Mayado ang ilang volunteers mula sa ibang bansa na gusto sana magpaabot ng tulong sa mga nasa ng bagyo. Imbes kasi na mapabilis ang proseso, naghintay pa sila ng ilang oras at araw para payagang makabiyahe papuntang Leyte. Pero ayon sa gobyerno, may sistema silang sinusunod para maayos ang relief operations. Narito po ang aking report. Sige ang pagdating ng mga nakaligtas kay Super Typhoon Yolanda mula Tacloban, sakay ng C-130 ng gobyerno ng Amerika. Bakas sa mga mukha ang trahedyang naligtasan nila. Galing Tacloban, nahirapan ang nasugatan ng bagyo. Oh, okay. Malakas ang typhoon sa amin, Tacloban. Ma'am, kayo taga-Tacloban din? Oo. Uh -huh. Ano yung karanasan nyo doon? Wala na kami bahay, kaya lumipot kami dito. Wala na kami bahay. Sino pong pupuntahan nila dito? Anak ko. And... May ilan nagbabaka sakali na lamang lumawas kahit walang mga kamag-anak na naghihintay dito sa Maynila. Wala na, ano, wash out lahat. Bahay namin doon. So, dito po ay isa na pupunta nila. Wala, mag, ano, maghahanap kung saan ang pwede makatira. Marami sa mga dumating kanina, mga bata. Agad binigyan ng atensyong medikal ang mga nangangailangan nito. Si Rhea Cabre, buntis pero nakunan habang may bagyo. Naglalakit po ako, naghahanap po kami, naghahanap po kami ng lugar na mapaglilipatan, na mataas, na hindi kami maalunod sa ka baha. Opo. Okay. Habang inililika sa ilang galing sa Tacloban at kalapit na lugar, mission namang maipadala ang ilang mga tulong galing sa ibang bansa sa Tacloban. Ang international and rescue team galing Germany, nandito na sa Pilipinas noong lunes. Apat na oras pagkatapos manawagan ng tulong ng Pilipinas. Pero hanggang kanina, hindi pa sila makaalis-alis. Kaya ang ilang relief workers na kasama nila, dismayado. Nabump off sila ng dalawang beses ngayong araw. Okay, we well, are disappointed. Kasi lahat po kami nakatrabaho. At saka alam ko po yung grupo na ito is very highly, very highly competent na mga tao in, in times of crisis. Bitbit -bit pa naman nila isang mobile tent hospital na kaya magserbisyo sa isang daang tao kada araw. Medium team with uh, 25 people, with doctors, nurses, with management component, with the uh, logistic component. Sabi ni Marquez, habang tumatagal, mas lumalaki ang hamong nag-aabang sa mga relief workers. Ang hirap na paghihintay eh when uh, we can act, act, already. Mas masaklap ang nangyari sa medical team na mula Hungary. Sa hangaring makatulong, hindi na raw nakapag-abisa sa gobyerno ng Pilipinas. Dahil dito, mahigit pitong oras silang naghintay sa NIA Terminal 1 bago na isakay papuntang Villamore Air Base. Kailangan daw i-coordinate muna sa National Risk Reduction Management Council ang grupo para masama sa listahan ng mga volunteers bago sila kay sa C-130 at makabiyahe papuntang Leyte. When we heard the news of this disaster, we just felt the need to come. Ang team naman ng World Food Program nakapaghatid na raw ng bigas para sa 3,000 katao sa Tacloban. Habang ang World Health Organization nakapagpadala naman ng 14 mga tauhan at mga gamot para sa mga apektadong lugar dahil sa problema sa transportasyon at komunikasyon, hindi rin daw naging madali ang operasyon sa paghatid nila ng tulong. Ang palasyo, inami may mga lugar pa rin na hindi pa ma-access ng gobyerno kaya hindi mapadala ang relief goods. Ayon kay Cabinet Secretary Jose Rene Almendras, lahat ng tulong, pera man o goods na mula sa international community ipoproseso ng DFA sa koordinasyon ng NDRRMC. Kapag gamot ang donasyon, pangangisawaan ito ng DOH habang ibang relief goods ay sa DSWD. Saka ang mga ito iahatid sa mga apektadong lugar ng DOTC. We will be doing what will probably be the largest logistic relief operation ever done by, by our government.